Hi guys! Ako po si Naty Remigio, taga La Paz, Tarlac. Ang isi-share ko pong video sa inyo ay itong ginisa kong pansit bihon na may patola. O, ginisa kong patola na nilagyan ko ng pansit bihon. Bakit ko po ito ginawa kahit walang sahog? Niluto ko po ito. Eh kasi po, para ako nakakatikim ng pansit. Ay wala namang may birthday dito, wala namang party. Kasi po, ang uso dito kapag may mga birthday o anumang okasyon, kadalasan may pansit. Ngayon, nakita ko po ang kaprasong pansit dito sa amin, yung natira na bihon. Wala naman akong gulay bagyo, wala din akong panahog. Nakita ko yung dalawang patola. Ayan po ang aking iginisa. Ayan po, oh, naluto ko na po. Titikman ko na po. Ito. Pakita ko po sa inyo ang aking ginisang pansit na may patola at mayroong katerno na pineapple juice kaya o tubig kaya o kape kaya, at mayroon din akong hinog na papaya at tinapay. Ayan na po, kakainin ko na ang aking ginisang pansit bihon na may patola. Karami po ng aking naluto, isang plato. Kahit walang sahog, eh, kinain ko na po. Kasi para ako nakakatikim ka ako ng pansit. Ganun po. One fourth lang po sa niluto ko itong nilagay ko sa plato eh. O 1/5. Ayan, ang kukuhanin ko yung kape kasi almusalan naman to. Kaya kape. Ngunit yung aking juice ay malamig na po yun. Tsaka yung papayang hinog, galing po yun sa rep. Yung patola niluto ko, manamis-namis. Yan, dito lang po sa kinuha ko, eh, nabusog na po ako. Diyan sa nasa plato. O, ang dami na po yun eh. 1/5 na nung niluto ko, o plus kape pa po. Kaya hindi ko na po maiinom yung pineapple juice. Sa apo ko na lang iyan, sabi ko. Yung papayang hinog, di ko na rin po siya mabubuksan. Tsaka yung tinapay, di ko na rin makakain. Mapupuno na po yung tiyan ko. Mahina lang naman po kasi akong kumain.
O, kadami pa po. Ay, may extra pang isang langaw na yon. Kung saan nanggaling yon. Ayan, susubukan ko po sa kanin. Konting kanin lang din po. Eh, sabi ko nga eh, nabubusog na po ako eh. Ngunit ito na rin ang pagkakataon para maipakita ko po sa inyo kung pwedeng iulam itong ginisang pansit na may patola. Pwedeng iulam sa kanin. Ayan, naka 1/4 na po siguro ako sa niluto kong pansit. 1/4 na sa dami. Busog na po ako nung kinakain ko po yung may kanin. Busog na po ako. Ngunit pakikita ko nga po sa inyo kung pwedeng iulam ito kahit walang sahog. Ay, pwede po. Pwede pong iulam. Sa tulad ko pong nanay, pwede na po ito kahit walang sahog. At hindi ko na po bibiyakin itong papaya. Pagdating na lang ng aking pamilya, baka mamayang hapon pagdating nila kasi po, Lunes hanggang Biyernes po, kapag may pasok, mag-isa lang po ako dito. Sa tanghali, dadating naman yung mister ko dahil mamasada siya. Magpapahinga po siya alauna hanggang alas 2, alas 3 po, ganun. Aalis na naman po siya bandang alas 3. Mag-isa lang po ako halos dito maghapon. Marami naman po akong ginagawa. Magluto, maglaba, at iba-iba pa po. Ayan po, yung mag-vlog, mag-edit, mag-iwan ng bakas, mag-comment, manood ng inyong mga video. Ganun po ang akin. Kahit naglalaba po, piniplay ko po ang inyong mga video. Yung pineapple juice, saka po yung tinapay, itatabi ko na lang. Magpi-field trip yung apo ko pupunta sa Pampanga. Ibigay ko na lang dagdag sa baon niya. Maraming salamat po.